What's up guys? Nagbabalik ba si Mark Vlogger seven one four? Yun ho. Please subscribe mo sa akong YouTube channel, like mo, share mo guys sa akong bagong bagong next upload ko sa akong katrops guys. Yun ho. Mas mas bagay may may kaming duha guys, mga gwapo-gwapo. Sa una mga katrops na ako guys, dugay na jud mi magkita dito sa Cebu. Tung first year pa ko. Aw, oh, marag first year may may kaming duha diay sa night National High School katong night panggabi eh. Daghan na biya mi nagkuan kaming duha ni katrops kay kaming duha nagkuan mi, nag-istorya mi sa banding-banding. Kuan nagingnaw ko niya, tagay tagay katrops na di, di mo ko hilig mo tagay-tagay, di mo ko anad kamo ra mo inom dra. <laughs> Karon wala na, nagilak na ba mi kaming duha, ambot asa nag nagbali siya ngita asa ra kuno si Mark Vlogger. Karon mag-upload ko ah, karon na tong YouTube ambot reply ba to ron, sana lang panoorin to guys. Ah guys,
Wala, nag-isang kulot na singerist na at syempre, vloggerist pa. For these videos, para sa inyo to, bagong video na naman. Shoutout nga pala sa Visuals Apparel. Yan, makita niyo yung mga damit ko.
ako sad mag-vision.
Order na kayo sa Shopee nila. Maraming salamat palagi sa tiwala.
<laughs> Ah guys, oh Lodi.
Ang ganda ng t-shirt oh. Order na. So sa mga di pa napag-subscribe sa aking channel, subscribe ka na. Panoorin mo na to, saglit lang tong video na to eh.
Tara, subscribe mo sa akong katrop guys.
Bawi tayo next month. Let's go!
Ay, sumilip eh.
Wait, you look familiar.
Hello, pamilya.
Yes, you. Gwapo. Kasi gwapo kaya bang... Ang gwapo mo, pare.
Parang siya sa Demon Slayer, pre. Yung alam mo yun, yung may tak na ganun.
Pogi, pogi ka din pre.
Sino, sino siya?
Siya.
Kayo lahat yan. Parang mga, mga streaming, ano ba kayo, mga banda, ano ba kayo, rapper?
Hindi, mga bading lang kami. Hindi, joke lang.
Mga drug addict.
Drug addict.
Um, same like,
<laughs>
Parang ano ah, may mga group, may grupo kayo ah.
Wow, drug addict.
Wala naman, pre.
Na, madakpan ka ng President Bongbong Marcos.
Sino? Anong trip niyo dito mga bro?
ah, uh, naghahanap.
May kota kasi kami dito eh.
Oh, tapos na yun.
Naghanap kayo ng babae? Sheesh!
Meron na dito eh.
<laughs> Nakit niya ate, parang kilala ko siya.
Eh, pakita ka, gago ka, ah. Kilala ka pala ah. Pakita ka, pakita ka.
Kala kung porn star yun yung nasa isip mo.
Hindi, nagpa-model ba siya ng ano, ng mga damit? Parang nag nakita ko na siya eh.
Naku!
Hindi, nagmamodel ako pero hindi ng damit.
Oo, oh, parang, parang,
Photog lang, pero hindi siya sumi- hindi pa sumisikat yun.
Hanapin mo pag mahanap mo, swerte ka. Pag hindi, wala.
Baka may kamukha lang.
baka mukha lang. Taga saan kayo bro?
Piranha Q.
Ha?
Paranaque.
Piranha Q.
Paranaque.
Ah, Paranaque.
Ikaw, taga saan kayo?
Makati ako, bro.
Gagi pare, malapit ka ba sa B G C?
Oo, pare.
So, B G, so sasabihin mo ba na B G C boy ka?
Hindi naman. Hindi ako ganun, hindi ganun lifestyle ko eh.
No, paano kasi kasi kumain ganyan? Sa tingin mo, B G C boy ba ako?
Oo, halata eh.
Hindi, hindi ako B G C boy. Wala akong pera pang punta dun eh.
Parang hindi naman halata.
Hindi, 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 legit, hindi ako pumunta ng B G C.
Guys?
Dalawang beses lang sa buhay ko, pumunta ako sa B G C. Ingat ka, pre. Wala ba? Uwi mo po.
Musikero ba kayo? Ganon, hindi.
Uh, sila, sila mga video editors, ako freelance model and voice actor.
Oh, sample naman, voice actor. Sam sample.
So like, hello, my name is Irene, but my friends here call me
Henry.
Ano ba yun?
Bading.
Sorry na.
Ako may tanong ako sa kanya, pre.
So, ilan taon ka na?
Boses bading eh.
Boses ba? Bading ka pala eh.
Ah, mga voice over actor ba kayo?
Siya.
And here we see the Omi T V specimen wandering the website, trying to find boob.
Ayos ah.
Babalik pa ako dito bukas.
Mga putang ina nagdodoga, papatayin ko kayo lahat. Ako si Rodrigo Duterte. Ako yung presidente ng Pilipinas. Mga putang ina.
Putang ina.
Pwede niyo bang ano, rate yung boses ko?
Yes ko nga.
Kakanta ka?
Sample lang kasi parang gusto ko mag-content ng kumakanta dito eh. Kasi di ko pa tinatry.
Interview, Mel.
Go.
Sige.
Go, re-rate namin. Mamaya ka na umuwi, magre-rate pa tayo. Uy, gago, may gitara, bilis. Ano dito? Hindi ka
Hindi, mamaya.
Okay, game.
Okay.
Hindi man araw-araw na nakangiti.
Ay, naibog ang bayana.
Ilang beses na rin tayong humihindi. Di na mabilang ang ating mga tampuhan. Away pati natin di na namamalayan.
Hingi ng I G, hingi ng I G.
Heto tayo, ngunit sa huli palagi, babalik pa rin sa yakap mo hanggang sa huli palagi.
Naghahanap ka ba ng kabanda?
Pipiliin ko Maging sa'yo.
Ikaw ba nakabanda?
Hala! Hala,
Ulit-ulitin
Bahista ako.
hangol!
na nais kong
Pero ako, and vocalist din.
Hangol ang bayana.
malaman mong iyo ako
<laughs> Banda.
Vocalist and hype man.
May banda ko yun. Kung banda, banda ko yun, may gig sa
palagi. Okay lang ba? Okay lang, okay lang.
Gago!
It's fucking amazing.
Ang ganda ng boses mo.
Rinap na nga namin I G namin eh.
Nagka-practice pa lang. Ah, sige, ito I G ko.
Wait lang, kunin ko sa phone ko.
Pag kailangan mo ng kabanda, magsabi ka sa akin. Marami akong banda na kilala ko open.
Magsabi ka rin sa akin. Magsabi ka rin sa akin.
Kasi may tropa ako ngayon, nakalist down sila sa Wish.
Oo, ayos yun ah.
Wish. No cap.
Actually, ano eh, more on ano ako eh, more on gumagawa talaga ako ng song.
Oo. Kahit, kahit sila rin naman. Kaso wala akong ano, paano.
Ayan, finalo ko na kayo guys.
Wait.
Yeah.
Sige, antayin natin yung kay ate. Salamat guys ah.
Uy, Gagi!
Kasi ba talaga?
Salamat.
Boses mo. Solid, solid. Sabay.
Legit mag
Thank you.
Pogi mo.
Ang mabait niyo, ang pogi.
May benta pa, may mukha ka pa.
May, may kalandi ka pa. Ako, Z Julia,
Yate.
Bye.
Gigi, mag-fight tayo lahat.
Ano John? Ano katros? Smile pa kay malandi.
Z Julia, I know what, what, what is that basically.
Hi. Kailangan nang makita tayo.
Bon.
Ang cute mo po, ate. Ano pong name niyo?
Jessie.
Jessie.
Streamer ka?
Ay, hindi. Mukha lang.
Mukha lang.
Mukha lang.
Okay lang.
Taga saan kayo? Taga saan ka pala?
Mendiola. Mendiola.
Saan yan?
Ah, Manila. Taga saan ka ba?
Makati.
Makati. Lapit lang. Kumakanta ka?
Nakakaya naman konti. Konti lang.
Go.
Kaso pinapractice ko pa yung kanta na yun. Alam mo yung kantang ano? Mamacita. Ay, Mamacita.
Mama, bye.
Ano yun? Yung bago. Yung Mama... Trending yun.
Mama.
Mama... Mama, si, Mama Mia pala.
Mama. Ah, Mama Mia. Ah, hindi. Never heard.
Try ko lang. Paparinig ko lang sa'yo.
Go.
Sige. Single ka ba?
Mm.
Eh, ito to.
Ah, Mag magaganto ba ako kung single?
Ah, tam yan, tama. Tamang mindset yan.
Tama siya.
Sige, judge mo ako. Kunyari, ano, manliligaw mo ako.
Okay, go.
I've been cheated by you since I don't know when. So I made up my mind and must come to an end.
Look at me now, where I ever know, I don't know how, but I suddenly lose control.
Wow! Ang lupit na akong katrop, no? Guys, no?
There's a fire within my soul.
Akong katrops, ang lupit. High school pa na nako, guys. First year pa na. Karon, graduate na na siya ba?
Yeah, I've been broken hearted, blue since the way we parted.
Akong katrops. Oh, di na siya mo reply akong Facebook, guys, ay. Abot na mo ka, masuko na siya nako ba?
Mama mia, here I go again.
Giblock, murag giblock na to nako.
My mind, how can I resist you?
Karon wala. Giblock na to nako kay masuko na nako.
Mama mia, here I go again.
Kung nanonood mo, katrops nako,
How can I resist you?
kung nagalit na ka sa akin,
Okay lang.
Yeah, that's good.
Baka may gusto ka pa.
Go lang.
Ah, kala ko ako na yung gusto mo. <laughs> Hindi, joke. Ay,
ano ang gusto?
Oh, kalma.
kanta ba?
Baby, kalma.
Baka may gusto ka kanta. Kahit ano?
Ah, go lang. Oo, go lang.
Nag-enjoy ka naman. Parang lakas ng gitara ko, wait lang.
Mm.
Okay lang yung tunog.
Mm-hmm. It's good.
Ilan taon ka na pala?
twenty-one.
Ah, mas na- kuya pala ako.
Ikaw?
Kuya, matanda na ako. Wala mo.
twenty-four?
Hindi.
twenty-five?
Hindi. Hindi. Hindi rin. Matanda nga eh.
thirty? thirties ka na?
Hindi. Magulat ka, no? Hindi, ano lang ako. twenty-three.
Ah, twenty-three, okay. Sumobra lang.
Nag-aaral ka pa, no?
Mm-hmm. Ikaw?
Kakagraduate ko lang last year.
Anong course mo?
Ano? Hospitality Management. Ikaw?
That's good.
Anong course mo? Nurse?
Nursing.
Ay, ma- maalaga pala to. May inalagaan ka na. Marami ka na inalagaan.
Oo. Oo, patients.
Hindi, boyfriend ka na. Wala.
Meron.
Ah, meron. Wala na. Ba't na wala?
Nag-cheat.
Kakantayin ako sa'yo. Alam mo yung ano? Yung Ikaw at Ako.
Bye.
By Jessica So, Jessica So, by Moira. Game.
Go.
Sabi nila balang araw darating ang iyong tanging hinihiling.
Malamig boses akong katrops, oh.
At nung dumating ang aking panalangin ay hindi na maikubli. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang Nadarama. Handa ko sa walang hanggan, di paasahin, di ka sasaktan.
Kilak ko ng bayan na. <laughs> Ayaw gilak. Miss Beautiful kay katropa na. <laughs> Katrop na nako. Kilak ko na oh.
Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako.
<laughs>
Okay lang, nakakahiya na kapal na mukha ko eh.
Hindi ah. Ganda.
Pero mas maganda ka naman. Hindi,
<laughs>
Mas maganda ka naman.
real ka nga, ang ganda mo, promise.
Hindi nga.
Pero parang ano, parang matured ka tignan.
Short hair kasi.
Ha? Short hair?
Short hair, yeah.
Ay, may meaning pala yan, di ba, sa mga babae pag nagpapagupit ng ano.
O ano?
Tot- Totoo ba yan? Pag nagpapa...
Ano nga?
Ano, parang nasaktan pag nagpagupit ng ano, maikli.
Uy, grabe.
Tama, di ba?
Depende.
Mm.
Depende.
Pero marami ka na nakausap dito.
Medyo na, um, yun, pangatlo ka pa lang sa matitino.
Mm.
Puro bata, puro matatanda, puro, oh.
Mga, mga tito na, ganun.
Mm, tapos may mga ano pa, bastos-bastos.
<laughs> Naglalabas na ano.
Payat. Oo, nakakabwisit eh.
Ano na, ano, may ginagamit ka ba sa mukha mo? Sobrang, ano eh, finish kasi.
Uy, uy, baka maano ah, hindi, ano, toner lang, tapos, yeah, may, may meron.
Hindi, ang fresh kasi. Parang walang, ano eh, walang, walang nanloko sa'yo, parang ganun.
<laughs>
Hindi naman. Siyempre, self-love. Ako rin. Uh, First time ko it- matry ito.
My first time, so, hindi mo ako makakalimutan yan.
Ay,
Ano ba ang height mo? Mahilig ka ba sa matangkad? Ganon. Okay lang ba? Magtagal tayo?
oo. Wala mo gagawin eh.
Wala rin ako kakausapin na iba eh. Gusto ko ikaw lang.
Dapat mo na malaman na wala nang ang mga sinasabi ng makakating labi at bababaero, pangalan ko sa kwento.
Ikaw lang. <laughs> Yawa niya katrops eh. Pasiaw dyan ka katrops.
Nakakaloka ka. Chat na lang tayo sa I G.
Sige na, baby tuloy. Sige na.
Sige na, babe. <laughs>
Bilis ah.
Sige.
Kain, kain na muna ako. Stop ko na mga dato to.
Sige.
Or pwede, or baka mamaya na lang ganun.
Kain ka muna. Bye.
Bye-bye. Bye-bye.
Bye, cute.
Bye-bye.
Hi guys.
Hello.
Are you busy guys?
No, ikaw.
Hindi naman. Hindi niyo pinapakita yung mga face niyo.
Kasi we're shy.
Oh, shy, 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 shy.
Kumakanta ka?
Konti lang.
Wow, sample nga.
In case you didn't know, baby, I'm crazy about you.
Nahadlok man yung mga babae. Sa ano? Hala, kilig.
And I won't be lying if I said that I can live this life without you.
Sila mo, sa mga mga nahadlok man og mga naong.
And even though I won't tell you all the time, you had my heart a long, long time ago.
Mga gwapa man mo. Katrops na. Nako.
In case you didn't know. Oh, oh, in case you didn't know.
Wow! Ang galing!
Okay lang.
So nice!
Hey!
Bakit?
Ganda mo.
Vlogger ka? Thank you, pogi mo.
Taga saan ka?
Taguig.
Ah, malapit lang. Taga-Taguig na rin ako eh. Oo, kinuha na lang.
Saan ka sa Taguig?
Kinuha na to ng Taguig eh. Makati ako dati.
Hindi, malapit lang. Bakit? Okay lang sa'yo? nineteen?
Oo, legal age naman yun ah.
Kaya nga. Vlogger ka ba? Ah, hindi ba? Pero may setup ka. Sige nga, kantahan mo muna ako.
You were just a dream that I once knew. I never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. You're all I need to be with forevermore.
Dili ko to guys. Sa akong pag-upload guys sa akong YouTube channel. Nakarelate na ko sa akong katrops ay na-inlove. Na-inlove na si katrops. Sana guys, suporta mo sa akong vlog ha. Sana lang balang araw magkita namin ni katrops. YouTuber na ba di siya di na one million na. Ako ra napilit og three hundred. Ay two hundred na ako sa subscribers, wala pa ikuan.
Sana lang guys, kung manonood mo sa akong bagong video ko guys. Dire ako ko to guys, don't forget, please subscribe mo sa akong YouTube channel. Like, share, or comment mo below guys. Sana lang magkita namin ni Katrops balang araw. Paalam.